Magandang araw, mga boss! Kumusta ang pagbuhay-buhay? For today's video, heto nga ang mga kaganapan dito sa food house. Heto na nga ang lagi nilang ginagawa araw-araw. Tuwing umaga nga ay inaayos na nila yung mga dadalhin sa kabilang kantin. Alas 5 pa nga lang ng madaling araw ay dumating na itong si Jenny. Siya nga ang kumukuha ng video kay Remart. At syempre, pagsapit naman ng hapon, sila Diboy nga ay busy na sa pag-production. At itong si Malin nga ay inaayos na yung mga sangkap para sa panglumpiang Shanghai. At si Jason naman ay nagliligpit ng mga pinaggamitan kanina. Halos ganito na nga araw-araw yung mga ginagawa dito sa food house. At si Jenny naman ay busy sa pag-aasikaso ng mga iba pang gagawin. Kanya-kanya na nga silang mga gawain para matapos kaagad. Pagdating naman sa pera at recording ay si Jenny nga yung naka-assign dito. At heto naman yung mga kaganapan ko dito sa Manila. Tingin ko nga kaninang umaga ay nakaabang na itong si Belly. Napakabait talaga nitong asong itong si Belly. Siya nga lagi yung unang sumasalubong sa akin dito. Dahil nga sa araw ng Biyernes ngayon, bali last day ng pasok namin ngayon sa trabaho. Depende na lang kung may mga gagawin ka tuwing Sabado. Pagkatapos ko nga mag-almusal ay pumunta ako dito sa kusina. Bali magluluto nga si Ate Imelda ng sinigang na lechon. Heto na nga yung mga sangkap na gagamitin niya sa pangsigang. Ang dami nga pangsangkap na gulay na ilalagay namin dito. Bago ang lahat ay nagpakulo ng tubig na may kamatis at sibuyas. Nilagay ko na nga rin itong gabi para madurog ito. At syempre, titimplahan muna natin ito ng asin. At lalagyan din natin ng kaunting Ajinomoto para maging balanse at masarap itong sinigang natin. Pakukuluan muna natin ito ng matagal hanggang sa madurog yung gabi at kamatis. Ito nga pala mga boss yung lechon na isisigang natin. Bale ito kasi yung lechon na natira kahapon dahil sa hindi namin naubos. At ito naman yung mga gulay na ilalagay natin sa sinigang. Nakaredy na nga ang lahat ng sangkap na ilalagay natin dito. At yan nga, dahil sa nadurog na yung gabi at kamatis ay ilalagay na natin itong radish. At isang kulo inilagay ko na rin itong sitaw. At maya-maya lang ay inilagay ko na rin itong lechon. Sobrang dami nga ng lechon na ito. Nagsawa kasi kami kahapon kaya hindi ito naubos. Yung iba ko nga katrabaho ay hindi naman kumakain itong baboy. Kaya ito si Ate Imelda ay binalatan na itong upo. Gugulayin niya kasi ito, lalagyan to ng sardinas. Ito na nga yung sinigang natin. Titimplahan ko na ito ng patis. At syempre hindi mawawala yung sinigang mix. Knorr talaga ang pinakamasarap na pangsigang. Maya-maya nga lang ay okay na itong sinigang natin. Tatakpan ko muna ito para maluto yung okra. At dahil sa tanghali na ay kain muna tayo mga boss. Bali yung ulam nga namin ay bopis at itong sinigang na lechon. Masarap yung sabaw ng sinigang kaya lang marami yung taba. Lasang-lasa ko nga itong balat ng lechon. Nakadalawang ulit nga ako sa pagkuha ng sabaw. Sa may mga may sakit sa puso ay ingat lang po sa pagkain ng lechon. Pagkatapos nga naming mananghalian ay si ma'am ay natulog muna. At ako naman ay nagbibideo muna dito.
Maya-maya nga lang ay nilaro ko muna itong si Belly. Hindi ko na nga nakunan ng video yung hapunan namin.
Pagkatapos
Tapos ko nga maghapunan ay umuwi na ako ng staff house para gumawa ng content. Nag-edit na nga rin ako ng ibang video. Bukas ko na nga ito ipopost itong video ito.
To.
Malalim na kasi ang gabi, halos tulog na yung mga kasama. Hanggang dito na lang mga boss.
Ama ko.
Maraming salamat sa panonood.